Dito tayo sa S M North EDSA. Malapit na sa may Annex Building mga amigo. Dito tayo sa loob ng Nike Park. Tingnan natin dito yung mga sale. May sale pa rin sila dito hanggang March thirty-one pa yata. Up to fifty pa rin yata. Check natin. Nandito, nandito tayo sa portion ng mga backpack. Ganda ng backpack na to guys. Oh. Alam niyo ba kung magkano to? Oh, four thousand seven hundred ninety-five. four seven ninety-five. Ganda ng backpack na to. four thousand plus nga lang. Hindi siya naka fifty percent. Oh guys, ang dami na lang niya mga design. Daming pocket. Meron pang, ito naka yellow sticker, twenty percent discount yan. one three nine five. Sayang di kasama to. Di siya kasama sa discounted guys, na sayang naman. Ito, sling bag. Oh, malaking sling bag. one one nine five. one one nine five. Ito. one five nine five list twenty. Tingnan natin. Hanap tayo ng mga mura dito. Yung naka-discount na malaki. Ito tayo. Dry fit na shirt. Hanapin natin mga amigo. Dry fit na shorts. Ito tayo sa mga dry. Eh, ito naka fifty. fifty percent discount. Oh. Dito tayo sa mga Jordan t-shirts. Green sticker fifty. two three nine five less fifty. Oh. two three nine five less fifty percent. Ayan, up to fifty percent discount. Dami guys. Tingnan natin to. Ito. fifty kaya to. Oh, list fifty rin to. Oh. five five nine five list fifty. Jackets. Pa dito. List fifty oh. two three nine five. Ang dami palang naka-list fifty guys oh. Oversize Jordan t-shirts. Grabe. May black din dito. Tingnan natin. Ah, para makita nyo rin kung magkano talaga. List fifty to. one six nine five list fifty. Big print. Jordan. May Jumpman sa likod. Anyway, ito yung kulay niya oh. Meron pang ganito oh. Ayan. Nike Trail. three seven nine five list fifty. Ganda nito. Mga hoodie jackets naman tayo. Flex natin. Hoodie jackets. Tingnan nyo mga amigo yung price ah. four thousand four hundred ninety-five less fifty. Siyempre yung brand niya is um, Jordan. Ganda. Dito tayo sa mga t-shirts. Ito pa oh. Oh, two three nine five less fifty. Ito naman maroon. Yung kanina is military green. Ito pa. Oh, jacket naman tayo. three eight nine five less fifty. Pag green sticker, fifty percent discount yan guys.
Ganda. Dito tayo. List fifty rin siya guys, no? Tingnan nyo mga amigo. Ah, magkano siya? four four nine five list fifty. Ganda, four four nine five list fifty. Ito pa, two nine nine five list fifty. Gray. Jordan. Less fifty. Alam mo, dry fit sana. Pero, naka twenty percent yata. Ito, Sandos. Oh. one three nine five list twenty. Sandos na dry fit. Ito tayo. Oh. Ito, regular, one nine nine five. Dry fit. one nine nine five. Ito yung mga shirt na gusto kong mabili talaga. Yung mga ganito. Kaso parang bihira mag-sale yung mga shirts nila. Oh, one eight nine five pa eh. Oh, one eight nine five. Dry fit Nike shirts. Running shirts. Ito solid din to. Oh. Parang latest na design to. Oh. Run. Nike Challenger shirts. Pakita naman yung presyo. Para may tayo kung magkano siya guys, no. one eight nine five pa. Ganda. one eight nine five. Punta tayo, punta tayo sa mga ano, uh, sapatos. Flex tayo ng konti sa mga sapatos nila. Flex tayo ng ilan. Ito, less twenty percent. Jordan three one two low. Ganda. Less twenty. S B C low, less twenty. Oh, eight eight nine five, less twenty percent. Pati ito, less twenty. Ito Jordan three, oh, less twenty guys. Retro. Pag yellow sticker, twenty percent discount. Meron ng Braid two dito, oh. Kaso regular price. Ganda ng Braid two na to, oh. Ito yung ilalim. Bagong display, fresh na fresh. Tingnan nyo yung ilalim. Solid pa, no? Oh, ban. Ayan. Ganda. Meron ding bago pala ito. Ito yung nakikita ko dito. Mga latest, oh. Etong band or ito sa'yo. Black two, nine eight nine five. Pareho silang retail. Pero kung material yung pagbabasihan, mas okay pa to. Diba? Ang ganda guys, oh. Air Jordan. Eto. Brown, white, black. twenty percent discount na pala. seven eight nine five list twenty. Mid-cut siya. Meron pang mid-cut dito. Legend Blue. seven five nine five. Eh, mayroon dito ang ano, low cut. List twenty na oh. seven two nine five list twenty percent. Yung low cut na ganito. Ah, ito naman. Check mo to. Glossy. Less twenty din pala siya oh. Cold gray. seven two nine five. Less twenty. Ganda. Ano tayo? Triple black. Ah, triple white na med. Oh.
University.
Less twenty na rin to guys na wala lang price.
Meron din akong ganito, pe- pero ano, luma na, binigay ko kay mama.
Less twenty. Oh, ito Legend Blue.
Yung Lucky
Legend Blue na low. seven thousand ninety-five pesos.
Ayun guys, no, marami dito ngayon naka less twenty percent off. May papakita ko sa inyo dito ang Jordan Bruce Lee. Eto, seven thousand eight hundred ninety-five pesos. Ayan, no discount. Bagong labas lang din to. Meron siyang black na bread. Eto, Bruce Lee, seven eight ninety-five. Yung one take five nila dito is five four ninety-five less twenty percent. Eto, Max Aura six, seven three nine five less twenty. Pati yung red white, less twenty. Eto yung Tito mo, Titong three, less twenty. Oh, seven thousand ninety-five lang to mga amigo, pero less twenty percent discount pa. Anyway, ah, Jordan thirty-nine, less twenty na, seven three ninety-five, less twenty. Jordan three, uh, Jordan thirty-nine na black. Ayun oh. Eto, Jordan here. Here ba to? Ayan oh. six one nine five, less twenty percent. Yellow sticker, twenty percent discount yan. Meron pang ibang kulay guys. Oh, oh dami. Pwede nyo puntahan. Ito, Zion four. Less twenty na rin. eight thousand ninety-five. Less twenty. Zion four. Ito pa, oh, Jordan here na. Ayan, tatlong kulay. one, two, three. Ito, Immortality four. twenty percent discount na. Hyper Violet. four two nine five. Less twenty. Ito pa oh. University Bread, uh, University Red. four two nine five, less twenty. K D seventeen, twenty na rin. Ang dami pala ngayon twenty percent discount. eight three nine five, less twenty percent discount. Ito pa Lebron twenty-two. Oh, nine eight nine five, less twenty. Parami na, parami na yung mga discounted, no? G T Cat Academy, oh, twenty percent discount, four nine nine five, less twenty. Yan. Mas maraming twenty, wala na ako nakita naka forty. Ah, naka fifty. Pero sa apparel may naka fifty percent pa. Oh, four nine nine five less twenty. Ito pa. Oh. Ito, entry level for season seven, twenty percent discount. three six nine five less twenty. Ito, less twenty din, no? Hustle three. Oh, G T Hustle three. Parang bagong kulay ito, guys. Ito naman, G T K three nila is ten two nine five, G T K three less twenty. Ito, oh, Gamusa Air Force one, twenty percent discount na rin siya, guys. six nine nine five less twenty. Naka-embroidered pala yung ano niya, oh. Yung swoosh niya, yung logo. Tapos ito, dunks, guys, <laughs> mga dunks nila dito. Uh, N S W, Snake Skin. Oh, six two nine five less twenty. Meron ditong, bam, Dust Clay. six nine nine five less twenty. Ang dami naka-yellow sticker, oh. Oh, six eight nine five less twenty pa rin. Dunk Low na platinum violet yung colorway niya. Uh, alam ko guys, may bago dito ang Air Max D N. Parang ito yon. Oh, celery, yung colorway niya. twenty percent discount. nine six nine four less twenty. Ang ganda niya, oh. Yan yung dito sa taas niya. Nag-iiba-iba yung kulay. Oh, reflective.
Ah, ito. Ito pa pala yung pinaka-latest na, na design. Oh. Air Max D N eight na to. N S W ten eight nine five. Siyempre, retail pa to. Bagong labas itong mga ganito. Air Max ninety. Air Max ninety na beef broccoli. Ayan, six five nine five. List yellow sticker, guys. Ganda naman nito. Ah, ito pa, oh. eight thousand ninety-five. eight thousand ninety-five, list twenty. Mga yellow sticker. Dami. Dami mga yellow sticker dito. Ah, di ba? Mamimili ka dito mga amigo kung naghahanap ka ng mga discounted. Halos lahat ngayon ng mga sapatos dito sa Nike Park S M North EDSA list. Kadalasan, halos, halos lahat list ng twenty percent discount. Eto pa, running shoes naman tayo. Oh, Pegasus Plus, P R M, oh, nine eight nine five list twenty. Eto pa. Eto, ang daming less ito, slip-on type, less twenty. seven thousand one hundred ninety-five less twenty. Ito pa. Less twenty din to, seven thousand one hundred ninety-five less twenty.
Testingin din natin yung eight point five para.
Halos lahat less, no? Pati ito, oh. Oh, Lona Room, eight three nine five less twenty rin. Yellow sticker. Sobrang panalo ka na dito. Eto guys, Nike Moteba. Oh, six one nine five less twenty percent discount. Moteba. Neon green. Tingnan natin yung mga pang, eto. Metcon six, guys. Oh, training shoes, naka-retail siya, no? six eight nine five. Ito yung mga high-end nila na mga, ano dito, running shoes. fourteen thousand four hundred ninety-five. fourteen four ninety-five. Ito, fourteen thousand four hundred ninety-five. Ayan yung mga high-end nila na running shoes, naka-retail. Ah, visit na. Visit na mga amigo. Yun yung naka-sale ngayon dito sa, uh, Nike Park S M North EDSA. Sa apparel, meron pa ako nakita naka fifty. Pero sa mga sapatos, fifty, ah, twenty percent yung marami. Halos twenty percent na lang nakita natin. Sale sila. Punta na dito guys. No. Visit na dito mga amigo kung may nagustuhan ka doon. Lumabas na tayo ng Nike Park. Wala naman ang masyadong <laughs> tao. Din halos napakita ko na ng mabilisan lahat. Sheesh. See you sa mga next vlog natin.